Bukas na muli sa publiko ang bagong renovated na field Sports Complex sa Pasig City. Ito ay bilang pagpapalakas pa ng larangan ng sports sa bansa. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Raneta Marcos ang nanguna sa reopening nito. Nagbabalik si Kenneth Pasyente sa detalye. Sa layuning mapalakas pa ang mga Pilipinong manlalaro, binigyan ng bagong bihis ang Field Sports Complex sa Pasig City. Mula sa bagong gym na may state-of-the-art equipment hanggang sa fully renovated na dormitory para sa kanilang komportableng pahinga. Talaga namang malayo sa dating estado ng Field Sports Complex na niluma na ng panahon. Kaya matapos ang anim na taon mula ng huling pagsasaayos nito, muli na itong binuksan sa pangungunan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kasama niya si First Lady Liza Marcos at Presidential Son at Sports Ambassador Vinnie Marcos. Punto ng Pangulo, mahalagang mapalakas ang sports sa bansa at maibigay ang mga pangangailangan ng mga atleta, lalot nagbibigay sila ng karangalan sa bansa. Not only uh, the glory it brings to our country, the pride it brings to every Filipino. Look what Manny Pacquiao did for us. Look what our gold medalists, Hidlin and uh, Kaloy, uh, look what they did for us. For even just a few days, we were in the top of the world, and that's that's so important. And it also brings the country together because walang Filipino na hindi kampe, sa olympia natin o sa atleta natin na lumalaban. So kahit ay hindi kayo makasundo. Eh, yun na nga, hindi ba balitang balita si Manny Pacquiao pag lumalaban doon sa Mindanao, si Spire. Dahil manunood muna sila ng laban ni Manny Pacquiao. Uh, and the same thing with you, Hidali, ganun din. Lahat natigil habang pinapanood ka namin. The same thing with Kaloy. Bukod sa mga suportang natatanggap ng na mga atleta mula sa kanilang pamilya o kinabibilangang organisasyon, ipinunto ng Pangulo na dapat ay may papel din ang gobyerno sa kanilang pag-unlad. Our athletes really should be supported. You, I, know, I have an idea about the sacrifices that our athletes make. And the government has to be part of your support group. I know your support group now is your magulang niyo, yung coach niyo, yung trainer, yung nutritionist niyo, pati hanggang sa ano driver yun nagda drive sa inyo para train. You canula but we know the sacrifice. That's why government, if we if we truly consider this important, government has to play its part. We cannot depend on that informal. Um, the informal support group that most athletes get binigyang diin din niya ang kahalagahan ng palakasan sa pagbuo ng disiplina sa mga kabataan kaya giit niya na dapat maibalik ito sa mga eskwelahan sa tulong ng DepEd pangako pa ng pangulo laging nakaagapay ang pamahalaan sa bawat atletang Pilipino we are here the government is here we are working to make sure that you have all that you need para maging maganda naman, maging matagumpay ang inyong mga maging competition kahit saan man kayo pumunta. Para kay Olympic gold medalist Heidelin Diaz, napakalaking bagay ng ginawang pagbabago ng pamahalaan sa field sports complex. Nakapagpapataas ito ng moral ng mga atleta. So ito yung mga kailangan talaga namin mga atleta and we're thankful that the government helps us to and the, our president uh, DBBM help us to build this is sa kasi first lady and ayun nga um sabi nga niya hindi hindi lang ito uh, yung support system na kailangan ng atleta but yun nga yung kailangan ng atleta talaga is support from government para mas sustainable din ang maging journey ng isang atleta pa, patungo sa Olympics Kabilang din sa panibagong pasilidad ng Field Sports Complex ang Sports Museum kung saan tampok ang mga memorabilia ng mga atletang Pilipino na gumuhit ng kasaysayan sa mundo ng sports. Ang proyekto ay bahagi ng mandato ng Philippine Sports Commission na magtatag, magdevelop at magpanatili ng mga kumpletong sports facilities at centers sa strategikong lokasyon sa bansa upang palawakin ang sports development sa Pilipinas at itaguyod ang malusog na pamayanan at sports tourism. Kenneth, pasyente. Para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.